So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. At isang masayang pagbabalik na naman sa ating munting channel. Panibagong adventure naman po tayo. Subukan natin mamana sa araw. Bali dito dito nga pala tayo bababa sa may ano sa may sabangan na namin mga idol, kasi malalaki na naman yung alon doon sa may sapaw. Muli na naman kasi lumakas yung hangin amihan. Bali kami sana ni Idol G P yung magkakasama sa ngayon. Punta ako sa bahay nila kanina. Lulusong daw siya dito rin sa may ano sabangan, kaya dito daw niya ako hintayin sa may ano sa may pantalan, kaso kanina ka pa hinintay, di pa dumating. Kaya mauna na lang tayo lulusong mga idol, susunod na lang yan si Idol G P. Baka hindi rin siya matuloy. Wala pa kasi. Wala rin dito na mamana. So ayan mga idol, antabay na lang tayo kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito. Yan, makadilin siya tayo. Let's go! So ayan mga idol, welcome back po sa ating adventure sa ilalim ng dagat. Bali, una natin pinuntahan itong paitlogan. Nagbaka sakali kasi ako na may sumampa na kulambutan, kaso wala po tayong nakita. Kaya dumiretso na ako dito sa may uh, pinipistuhan ng mga malaking isda. Kaso wrong timing po tayo. Nabulabog kasi natin yung mga maliliit na isda, yung mga parang barakuda o tawag namin dito sa amin ay lusod. Kaya nakagawa po ng ingay, kaya malaki yung porsyento na nabulabog din natin yung mga malalaking isda.
Mga idol, may napana tayong hilak. So di natin nakakuha ng video biglaan kasi sumulpot sa atin kaya tinignan natin. <laughs> Thank you Lord. Na barbecue. <laughs> Salamat.
So ayan mga idol, back to dive na naman po tayo. Bali dito mga idol, binalikan ko yung spot na nakitaan natin ng malaking sweet lips nung nakaraang video po natin sa araw. At dito, naging maingat na po tayo. Malayo po tayo sumisid at iniwasan natin makagawa po ng ingay para hindi tayo matunugan. At dito, hindi tayo nakatiming mga idol. Walang laman yung spot. At dito pagtingin ko dun sa unahan, may nakita sana tayong dugtutuna. Sinubukan ko sanang lapitan kaso medyo may pagkamailap. Salubong din tayo sa agos kaya hindi natin na-meet yung tamang distance.
At dito mga idol, habang pabalik na tayo kasi malakas yung agos, nakasalubong ko na si Idol G P. Kaya pala natagalan kasi naglinis pa siya sa bahay ng aso ng kanyang amo. <laughs>
Di ka pala may analugsong? <laughs> Lagi na lang tayo natakay kanina, anak. Di mo. <laughs> Bakit kung gaganak? Kasi kung gano'n di ka na tilugsong. Masulog dito, masulog. Dito, ah, kanina, kanina dito may kuwan. Tara.
So ayan mga idol, back to dive na naman po tayo. Bali, sinubukan ko itong pasukin, itong malaking butas na ito. Medyo nahirapan nga lang tayo kasi yun, maraming bubbles. From top to bottom, yung bubbles talaga. Kaya medyo nahirapan po tayo makakita ng isda. Kahit na medyo malalim na ang area na ito. Mahigit sampung dipa ang lalim nito. Pero may pa isa-isa pa ring bula sa ilalim kaya medyo nahirapan tayo makakita ng isda. Salamat na lang sa Panginoon at may nasipatan po tayong isdang brassy fish or ilak. Kilala naman ito sa amin na danoy. At ito, tinira na natin agad. Salamat at tinamaan. At dito mga idol, ah, nanatili tayong kalmado paglabas dito sa butas na ito para hindi po tayo tumama sa mga batuan. Delikado kasi sa ulo natin.
Oh, thank you Lord. Oh, grabe. Hirap makita yung isda. Napaka labo ng tubig dun sa ilalim. Puro bula. Salamat at nakakapana tayo ng hilak.
Thank you Lord. Butat na kita natin ito. Kalabo. Yung ano, yung mga tinding bula mga idol. Laki kasi ng alon. Salamat. At dito, back to dive na naman po tayo mga idol. Ito yung paborito kong spot. Mababaw lang kasi ang spot na ito. Dito sa banda taas, makakatayo tayo. Siguro ang lalim nito hanggang dito sa may pinakakantuhan, may gate limang di pa lang ito. Lima hanggang anim. Ito may nakita tayong lapu-lapo na kulay itim.
Yun, dahan-dahan tayo na lumapit para hindi mabigla yung isda. Yun, salamat at tinamaan natin. Tawag namin dito bariawot sa ganitong klaseng uh, grouper. Ayos na rin to, pandagdag. Ang mahirap nga lang dito mga idol, napakalakas ng agos. Kaya nahirapan din tayo dito mamana.
Ay, thank you Lord. Karagdag din tayo ng lapu-lapu. Ayos na, salamat.
So ayan mga idol, back to dive na naman po tayo. Kung mapapansin nyo mga idol, itong spot na ito, dito po tayo nakapana nung na, mga nakaraang video natin ng malaking pampano fish. Ito talaga yung the best spot natin. Bukod sa mababaw lang ang spot na ito, nasa mahigit dalawang di pa lang itong pinipistuhan natin. Malalaki yung isda. Yung kailangan lang natin na gagawin mga idol, iwasan natin mabulabog yung maliliit na isda para hindi rin natin mabulabog yung mga malalaki. Gaya po ng ginagawa po natin, kaya dahan-dahan lang tayo na sumisilip. At dito, naka-timing tayo na may mga sweet lips, mga oriental sweet lips yung laman ng spot. Kaya ito, nakapana po tayo ng isa. Thank you Lord.
Thank you Lord. Salamat. Yan. Yun. Kahuli tayo ng sweet lips. Salamat Lord.
At dito mga idol, sa dive natin ito, nakatagpo sana tayo ng grupo ng mga needlefish o balo kung tawagin dito sa amin. Kaso mailap ang mga ganitong klaseng balo. Tawag namin dito, balo na luminawod.
Dami needle fish. Kaso mahilap.
So ayun mga idol, bali magili na tayo, uwi na rin tayo. Medyo madalang pa talaga ang panain. Pero ayos na, salamat sa ating mahal na Panginoon at nakahuli rin tayo ng ilang piraso. Yan.
Makakabenta rin tayo niyan mga idol. Tapos libre na sa pangulam. Bale si Idol G P, doon na siya ano, akyat doon sa may pantalan. Yun, abang-abang lang tayo mga idol. Kung nakailang kilo tayo, balik kiloin natin to. Let's go.
A few moments later.
So ayan mga idol, dito na tayo sa bahay. Yun, salamat sa ating mahal na Panginoon at nakahuli din, nakahuli rin tayo ng limang piraso. Bale ito hindi na natin ito na videohan. Tapos ito naman, na-videohan natin nung mapana na <laughs> biglaan kasi. Kaya yung pagpana natin dito, tumagos dito. Kasi bigla itong sumulpot, tinira ko na. Salamat. Malaking blessing na ito mga idol para sa akin. Kakapangulam na tayo tapos may pangbenta. Yun, thank you Lord. Ito yung huling napana natin, sweet lips. Kilohin natin kung kailang kilo tayo sa pambenta natin. Yan. one point seven five yung isang sweet lips natin. Sama natin itong ilak. Yun, ibig sabihin, isang kilo yung ilak natin. May three point seven five na tayo. Bali, gawin natin tatlong kilo yung pambenta natin. Ayan. Tatlong kilo na lang yan. Giveaway na lang yung sobra. Salamat. Meron din tayong six hundred pesos mga idol. Nasa two hundred po kasi yung pag-angkat sa atin, mga ganitong klaseng isda. Itong dalawang piraso naman yung pangulam, na, pangulam natin mga idol. Ayos to pang sabaw. Kilo natin. Yun, one point two five. Ibig sabihin, dito may sobra dito. Na ano din tayo, three, four, four point five kilos din tayo mga idol. Salamat. Ayos na, malaking blessing na. Kabenta tayo ng six hundred pesos. Laking tulong na yan pang araw-araw natin. So yun mga idol, antabay na lang, na lang tayo sa huli ng ating video. Bali, may shoutout po tayo.
So, ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Bali, mag-shoutout na po tayo. Shoutout po kay Janil T V ng Dammam, shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay, shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout po kay Rodi De La Dia at sa De La Dia family ng La Union. Shoutout po kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout po kay Niplid Gallarde ng Cebu City. Shoutout po sa Di Sanusi family ng Kaloya Antique. Shoutout po kay Mark Kevin Apable dyan sa Barangay Dapdap ng Dolores, Eastern Samar. Yan, shoutout sa iyo, boss. Shoutout po kay Bong Disulok, Elbe Albinto, Alaika Lopez, Larmy Disulok, Bibi Disulok, Edna Disulok, uh, Rodel Disulok, Rocky Disulok, ayan, ng Babatngon Leyte. Shoutout po kay Ryan Tyson at sa Tyson family. Ayan, at shoutout sa asawa niya na si Ronalyn at sa anak nila na si Arian Gris. Ayan, shoutout po. Shoutout din po kay Erlinda Misola. Shoutout po kay Rolin Fernandez. Shoutout kay Jobelinda Dola. Shoutout po kay Edgardo. Hello, baby. O, sige. Thank you.
Bye-bye.
Bye-bye na daw. <laughs> Hindi pa nga tayo tapos, nagbababay ka na. <laughs> Yan, shoutout po kay Edgardo Caspi, ayan, at sa Caspi family ng
Po, po, man.
okay po, sige po po. Ng Barangay Kanaway, ng Borongan City.
Tatay.
Ah, kita ka. Shoutout po kay Christopher Camilon. Yan, shoutout din po kay Danilo Adalem at sa kanyang anak na si Chuds Prince Adalem dyan sa Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout din po kay Herbert Villesa. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout po kay Joel Kaibog. Shoutout po kay Ate Sara Alegre. Yan, shoutout sa iyo, ate.
Yeah.
Shoutout din po kay Arman Iwag ng Panabo City, Davao del Norte. Shoutout po kay Uncle Sammy T V. Yan, shoutout po kay Arlan Olid at sa anak nila na si na si Nayana Antonton. Yan, at shoutout especially sa kanyang asawa na si Wilma Olid. Ayan. At shoutout, shoutout na rin sa lahat ng Olid family diyan sa Kidapawan City. Yan. Shoutout din po kay Armando Sauverdes ng Dipaculao Aurora Borlongan. Shoutout po kay Jolito Kista. Shoutout po kay Acer Junior Brusola. Shoutout po kay Sergio Timbal T V. Shoutout po kay Elmer, Elmer Marcon and Andon family ng Kalayo, Cabatuan, Iloilo. Shoutout po kay Jones Porlares, Amor Porlares, Mark Porlares, uh, Nelly, Nelly Porlares, at sa Porlares family, yan ang San, uh, San Mateo Rizal. Shoutout kay Juhaira Abdullah, ayan, at sa asawa niya na si uh, Joji Torres na nasa Canada. Yan, shoutout po. Shoutout po kay Felipe Habati, yan, at sa Habati family ng uh, Calatagan, Batangas. Shoutout din po kay Leopoldo M. Orsal. Ayan, shoutout sa iyo, idol. Shoutout din po kay uh, Jose Giger. Ayan, shoutout po. At shoutout din po kay uh, Bina Balanyo, Balannueco. Sana yun ang pag-ano natin, Balannueco. Shoutout din po kay Jody Gautan. Shoutout din po kay uh, Larsky Hortilano ng Bituon na uh, Tabugon, Tabugon Cebu. Ayan, shoutout po. Shoutout din po kay Cesar Abling ng Sipocot, uh, Camarines Sur. Shoutout kay Riz, kay Rister uh, John uh, Pinkian. Shoutout din po kay G R uh, Gabor. Shoutout kay uh, Leticia Ihar sa, <clears throat> at sa Ihar family, yan, at Makirang family ng Kabankalan, Negros Occidental. Ayan, shoutout. Shoutout po kay Kian Cyril, ayan, na gwapo dyan sa Lalawigan, Bisdig. Ayan, shoutout sa iyo, boss. Shoutout din po kay Walang Forever, talaga naman. Walang Forever ng Estancia, Iloilo. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout din po kay Jason Mahilom ng Lipa, Batangas. Shoutout kay Antonio Ritana, ayan, at sa Ritana family ng Mahaplag, Leyte. Ayan, shoutout sa iyo, kabayan. Shoutout po kay Danilo uh, Gracila, ayan. Kay Danilo Gracila ng Bulan, Sorsogon. Shoutout kay Abruga, sa shoutout sa Abrugar family, ayan, diyan sa Balangiga, Eastern Samar, ayan. Uh, thank you po, idol, sa suporta. Shoutout din po kay uh, Joselito Risma, ayan, ng Zamboangas, Zamboanga, uh, Sibugay. Ayan. So nahirapan tayo <laughs> minsan. So ayan mga idol, bali uh, shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na lang po mga idol sa kanilang channel. Uh, una-una po, shoutout po kay Ma'am Richard Pentes. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Maraming salamat po sa kabutihan loob na tinamamalas niyo po sa akin at sa malaking tulong na ibinigay niyo sa akin at sa aking pamilya. Shoutout din po sa dalawa kong kapatid, may Star T V Vlog and kasi si George T V. Shoutout din po sa tatlong magkarapatid na sina Idol Rapis for Fishing, Renan Fishing Adventure, and Realin Idria. Ayan, at syempre shoutout sa kaibigan ko na si uh, Idol G P Amboy Vlog. Ayan, pasupport na lang po mga idol. Shoutout din po kay Idol uh, Sibadong Vlog. Ayan, shoutout sa iyo idol at sa buong family. Shoutout din po kay Parts T V Vlog. Yan, kasi simula pa lang, pasupport na, na lang po mga idol. Yun, shoutout kay uh, Kasalom T V. Shoutout po kay Larry Amos, Hilario Lacuatsero. Shoutout po kay Banayad Vlog P H. Shoutout po kay Albert De Jesus. Shoutout po kay John's Fishing T V. Shoutout po kay Jasper Fishing Vlog.
Shoutout po kay Arman Longhair T V. Shoutout din po kay Survivor Sheena. Shoutout sa iyo, ma'am. Shoutout kay B E G Fishing. Shoutout kay Dwight Mix Vlog. Shoutout kay uh, J C Adventure. Shoutout po kay J Adventure. Shoutout kay Father and Son Fishing T V. Shoutout kay Kabugsay T V. Shoutout po kay uh, Boy Adventure. Shoutout po kay Claver twenty-one Vlog. Shoutout sa P Asas Vlog ng Gaugao, Pampanga. Shoutout kay uh, Lokasi. Shoutout kay Island God T V. Shoutout po kay Jasper T V. Shoutout kay uh, Berry Espero. Shoutout kay John Del Mix Vlog dyan sa Barangay Bugas ng Borongan City. Shoutout po kay uh, Nas Adventure. Shoutout po kay Kuya North T V. Shoutout kay Manoy Neil Vlog. Shoutout po kay Kapchuka Adventure. Shoutout kay Jody Driver T V. Yan, shoutout sa iyo, idol, at ingat na lang po tayo sa araw-araw na pamamasada natin. Shoutout po kay Idol Kapana T V Adventure. Shoutout po kay Jade Style T V. Shoutout kay Kapishing. Shoutout po kay B D Mar Channel T V ng Cagayan de Oro City. Shoutout po kay Carventure. <clears throat> Yan, at shoutout po kay Kabuloy Vlog T V, ayan, ng uh, San Policarpo. Shoutout sa Batang Samar. Shoutout po kay Joric uh, Fishing Vlog. Shoutout kay E V S Spearfishing Diaries. Uh, so ayan, idol. Shoutout po. So ayan mga idol, hanggang dito lang muna yung ating shoutout. Bali sa hindi po na shoutout sa ngayon, sa next upload na lang po tayo. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment na po kayo below mga idol para sa next upload ma-shoutout po ko, pa, ko po kayo mga idol. So once again mga idol, ako ito sa pusong nagpapasalamat po sa lahat ng ating mga viewers at mga subscribers natin dyan. Thank you po. Uh, mahigit sixteen K subscribers na po tayo dahil sa tulong nyo. Thank you po. Uh, sana patuloy nyo po akong uh, suportahan hanggang sa huli ng ating pagla-vlog. Yan, thank you po. Ayan, at mega love shoutout po sa lahat ng ating mga silent viewers. Ayan, at mega love shoutout din sa lahat ng ating mga viewers na, sa, na nasa ibang bansa, yung mga O F W po natin, lagi na lang po tayo mag-iingat. Thank you po sa walang sawang pagsuporta. At ayan mga idol, kung kayo po ay isa sa mga mahilig pa sa mga ganito pong klaseng adventure, ako po ito Uswaso ang humingi po sa inyo, naway mag-iwan po kayo ng inyong like mga idol. Pa-subscribe mga idol at pakipindot na lang yung ating notification bell para uh, lagi po na tayong updated sa mga susunod pa po nating video gaya po nito. So ayan mga idol, maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga viewers dyan na hindi po nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po. Diyos magbayad na lang po sa kabutihan loob na ipinamamalas niyo po sa akin. Napakalaking tulong po yan mga idol para sa paunti-unti nating revenue. Yun, makaipon-ipon tayo para may pambigas naman tayo. Thank you po. So ayan mga idol, bali kita-kits na lang tayo sa yun, next upload natin. Sana makapag-adventure na ulit tayo.
Masundan natin to kasi medyo lumakas na naman yung amihan. <laughs> Lumaki na naman ang alon kanina, yung pamanata natin, yung nag-back out tayo. Uh, bumalik, kaya doon nasalubong na natin si Idol G P Amboy Vlog pagpabalik na natin. Kaya sumama na na sa atin sa pagbalik at tumawid kami dito sa may Napla, pero sakop pa rin yan ng aming barangay. So yan mga idol, once again, ingat and God bless at see you next upload pa natin. Bye bye!